Na ere siya ng September eighteen, nung Wednesday. Ang YouTube title po nito, mga kapatid, Ate, Nasiraan ng Bait ng Iwan ni Kuya, Idol ng Gagalaiti. Over one point eight million views na po ito, mga kapatid. At nasa studio po natin si Ma'am Gian De Vera.
Ma'am Gian, magandang hapon.
Gandang hapon po.
Kumusta po kayo?
Ito po, nag-emotional breakdown pa rin po.
Tinitake niyo po bang medication niyo?
Opo.
Papasukin na si Mister Michael Baniked, Grab driver na dating live-in partner ni Ma'am Jean. Paupo po niyo si Sir.
Mm, Dada.
Sir, magandang hapon. Alam niyo na po, sir, ano, si Missus sobrang in love sa inyo, na stress na ho siya.
Opo.
At uh, sa tingin ko po, depressed po siya. Ang kanya pong hiling ay makausap kayo at siguro nandun na rin yung makipagbalikan kayo sa kanya.
Sir, gusto ko na rin po kasi sumama sa kanya, sir. Sana po hindi niya na ako iniwan sa pamilya ko, sir. Alam ko po, sir, mahal niya ako dahil lang po sa pinansyal, kaya niya po ako nagawang iwanan sa amin eh. Kaya buo na po yung decision ko, sir, na sasama na po ako sa kanya ngayon. Kinausap ko na rin po yung father ko. Sabi din po ng father ko, mas magaan po sa kalooban nila kung sasama na po ako sa kanya. Sir, mahal na mahal ko po yung mister ko na yun.
Sir, anong reaction mo? Gusto pala ni ma'am sumama na sa inyo.
Ayaw ko na po siyang pakisamahan po, sir, dahil nung bago ko po siya makilala, hindi ko po alam na may sakit po siya.
Bakit naman, sir?
Hindi ko pa po alam na may asawa siya. Kaya nung nabuntis ko po siya, doon ko lang po nalaman ang lahat.
Itinago niya sa iyo yun na meron siyang asawa.
Opo.
Married ho siya.
Opo.
Hanggang ngayon, di pa siya annulled.
Hindi pa po.
Pero sir, matagal na po kaming hiwalay po nung asawa ko na yun, sir.
Pero bakit niyo po itinago kay uh, Sir Michael?
Hindi ko po yun itinago sa kanya, sir. Alam niya yun, sir. Pati po yung mga anak ko po.
Nalaman ko lang po nung buntis na po siya. Opo.
Nakikiusap ako sa iyo. Huwag mo tigasan yung loob ko. Alam kong mahal na mahal mo pa rin ako. Kasi kung hindi mo na ako mahal, hindi mo na ako papansinin, hindi mo ko pag paglalaanan ng oras dito.
Hindi. Hindi na po kita mahal. Ang ano ko lang, naawa lang ako sa'yo, kaya kita pinakisamahan o kaya nagbigay ako ng tulong.
Sinabi mo sa akin. Dada Kim, sasama na ako sa'yo. Ako nang nakikiusap sa'yo.
Kasi may nakarelasyon din po siya, Sir Raffy.
Kailan na ho pa kayo naghiwalay nito ni ma'am?
Last year po.
Nung last year.
So, before na magkahiwalay kayo, meron na ho siya nakarelasyon? Sino, sino po yung nakarelasyon niyo, ma'am?
Opo.
Sir, wala po. Nasa bahay lang po ako. Paano pa po ako makikipagrelasyon noon, sir?
Ito po yung ginawa po niyang profile picture po, Sir Raffy.
Jesus, Ginoo.
Ay, cover photo po.
Sir, hindi po yan totoo, sir.
Eh, ano ito, ma'am? Naka-profile picture ninyo.
Ano lang po yan, sir. Ginawa po kasi akong profile picture.
Dalawang beses po yan, sir.
Biniro niya lang po ako, kaya ginawa ko lang din po siyang profile picture, sir.
Tapos may
Pero wala po akong ibang lalaki, sir.
Ma'am, bakit niyo po ilalagay sa profile picture niyo ang isang lalaki kung hindi niyo po siya kaano-ano?
Sir, hindi ko po talaga yan. Kasamaan ko lang po yan, sir, sa trabaho. Sir, gaano ko po siya kamahal.
mayroon pa po siyang naging karelasyon po na na
Dada Kim, tumigil ka na.
yung asawa po niyang tunay, pinsan pa po niya. Yung naging karelasyon niya.
Hindi po yung totoo.
Ba't mo sasabihin sa akin yun kung hindi totoo noon?
Hindi yung totoo,
Sinab
Sinabi niya.
Dada Kim.
Opo, na may nangyari din po sa kanila. Nakasex daw po niya.
Inamin niya.
Hindi po yung totoo.
Opo.
Umpisa natin, isa-isa lang. Yung sa profile picture, nakita mo yan o sinabi niya sa'yo?
Na-discover ko lang po.
Ano, na-discover niyo, yan, sinabi mo sa kanya.
Ah, hindi ko na po sinabi, nanahimik na lang po ako.
Okay. Tapos yung sa isa, inamin niya, pinsan ng kanyang mister.
Opo, pinsan buo pa po ata.
Ano yun, harap-harapan, inamin sa'yo, sinabi niya na mayroong nakarelasyon at nakasex.
Lala yung pangalan. Opo. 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 Hindi ko naman po sasabihin yun, Sir Raffy, kung hindi naman totoo yun eh, sa akin eh.
Bakit niya po nasabi sa inyo? Ano, for what reason?
Hindi ko lang po alam. Dahil nagmamalinis po siya siguro, gusto niyang malaman ko yung totoo lahat.
Sir, hindi po yung totoo, sir.
Or, sorry sir, hindi sa kinakampihan ko siya. Is it because kailangan na niya ng pansin mo?
Dada Kim.
She's just trying to get your attention na baka sa tingin niya wala kang gusto sa kanya at wala na siyang dating sa'yo. So she has to make up something na para maging kaakit-akit siya sa'yo na meron pa rin ibang lalaki na kakagusto sa kanya, hindi lang ikaw. So sinabi niya para magselos ka at maging malapit ka lalo sa kanya or something like that.
Hindi ko lang po alam, Sir Raffy.
Isn't it that possible?
Hindi ko lang po alam sa diskarte po niya, Sir Raffy.
Kasi sa nakita ko, ano eh, she needs attention. She's trying to ask for attention from you na baka hindi mo pinapansin siya. K S P po siya eh.
Oo nga po. Eh, kaya nga po.
You know that she has mental problems, right?
Opo.
Di ba dapat, sir, yung mga karelasyon natin na kung saan ay dumadaan sa isang pagsusubok, dapat nandun tayo para damayan sila?
Kasi sir, ano, di nabuntis ko po siya. Tapos mga after one year, nagkaroon po siya ng sakit. Hindi ko po alam kung ano po ang gagawin ko. Gusto ko lang po na malaman nila na hindi ko na siya gusto.
Dada Kim, mahal na mahal kita.
Yung lalaki siya, kwento sa'yo, at hindi mo na siya gusto dahil sinungaling siya, plus meron siyang karamdaman, kaya ayaw mo na sa kanya. Tama?
Opo.
Okay. Well, doon po sa unang dalawang reason, maintindihan ho namin kayo dahil nagsinungaling siya at nanlalaki siya. Pero doon po sa pangatlong reason, dahil siya po'y may karamdaman, kaya ayaw mo na, hindi ko po magets.
Mm, hindi po, sir.
Hindi ko po maarok, ika nga.
Hindi po, sir.
Kasi hindi yan ang tunay na pagmamahalan. Ang tunay na pagmamahalan, isang couple, magdadamayan sila sa hirap sa ginawa, di ba?
Sa ganun. Opo, hindi po sa ganun, Sir Raffy. Ang ano ko lang, tinulungan ko naman siya. Pinakisamahan ko po siya nung nasa bahay po nila. Ginawa ko naman po yung ano, para lang po gumaling siya. Nasa bahay po sila at habang pagka umuwi po ako sa kanila, dinadala ko ng pasalubong yan para lang po gumaling.
Okay.
Kaso hanggang ngayon,
Gusto ko po, Sir Raffy, ganun po ulit siya ngayon. Kaya lang tuluyan na na po akong iniwanan.
Well, ma'am, hindi rin natin kasi mapilit tong si sir kung talagang ayaw na niya. At least he's being honest.
Sir, hindi po alam.
Sinasabi niya po kung ano yung nasa loob niya. Ang ma-advise ko po sa inyo, you have to be prepared and be strong at tanggapin po kung ano yung nariyan. Move on ka, ma'am.
Sir, alam ko po ma alam ko po mahal, mahal na po sir ako.
Bata ka pa naman, ma'am. Pwede ka pa makamove on.
Hindi ko na, hindi naman po sir kasi ako ganong klaseng babae tsaka may anak sir kami.
Ma'am, you're living in a fantasy. Sorry, madam, ha. You're giving yourself a false hope. Ayan po, harap-harapan, sinabihan na ho kayo.
Dada Kim, alam kong mahal mo ko. Alam ko na kaya ka lang na nagigipit ka kaya mo ko iniwanan sa amin, sa mga magulang ko.
Hindi na kita mahal. Sinusubukan ko lang na pagalingin ka. Ginagawa ko lang yung kaya ko para gumaling ka.
Dada Kim, alam ko. Alam ko mahal mo ko, Dada Kim.
Pero wala na akong pagmamahal sa'yo.
Sasama, sasama na ako sa'yo.
Isa sa main reason kung bakit ayaw mo na dahil paulit-ulit yung sakit niya. Nasabi mo na sa amin noon, sinasabi mo ulit ngayon.
Opo.
Nasaan yung in sickness or in health na pangakuan po ng mga mag-asawa? Well, hindi nga kayo mag-asawa, pero dapat yun ang pangakuan ng magkasintahan.
Hindi, kasi po Sir Raffy, tinulungan ko na po yan nung nasa bahay po siya. Ginagawa ko po ang kaya kong gawin para lang po gumaling siya. Kaso halos umabot na ng three months na ganun pa rin, walang pagbabago. Kaya
Sa kanyang kalusugan.
Sir, gusto ko na pong sumama sa kanya, sir.
lahat ng po, sakit tsaka kalusugan po niya.
Ma'am, narinig mo naman po yung sinabi niya.
Gusto ko na pong sumama sa kanya, Sir Raffy. Nakapagdesisyon na po, sir, ako na
Nakapagdesisyon ka na sumama sa kanya, pero ayaw naman niya pong sumama kayo.
alam ko po, sir, tatanggapin niya po, sir, ako.
Ma'am, kasasabi lang niya harap-harapan, ayaw niya po sa inyo. Ako po ay tutulong sa inyo sa pamagitan ng ibigay lahat ng gusto mo para naman makamove on ka.
Sir, hindi. Dada, pera ng jacket.
Ano po?
Hindi lang po ng jacket kasi nilalamig po ako.
Pahiramin mo ng jacket si madam. Meron ba tayong mga jacket dyan? Sige.
Sir, may magagawa po ba tayong paraan para po magkaayos kami? Kasi kaya nga po,
Wala po akong magagawang paraan. Ang magagawa ko lamang is pakiusapan siya. Kung pumayag siya, thank you. Kung ayaw, sorry.
Dada Kim, pumayag ka na. Ako nang nakikiusap sa'yo. Maawa ka na sa kondisyon ko.
Hindi ko na kayang pakisamahan ka.
Dada Kim, ako na lang yung nakikiusap.
Ang maano ko lang, Sir Raffy,
Sir Raffy, sandali lang
Sir,
pwede po akong tumulong sa pinansyal niya kahit mag-abot po ako
po.
pagpapagamot.
ng...
Okay, yan nga po sinasabi ko, kami rin po, tutulong. Ma'am, ako rin po, sarili kong pera, tutulong ako sa pagpapagamot sa'yo.
Sir, gusto ko po, sir, gusto ko po kasi siya yung mag-asikaso sa akin.
Therapy at kung ano pa.
Mahal opo.
Gusto mo siya magkas... Ba't siya ang gusto mo?
Sir, kasi po kaya po ako nagkasakit na ganito magmula po nung iniwanan niya po ako.
Hindi po yun.
Bakit sa... Okay, sandali, Sarah. Sa palagay mo, anong reason bakit kanya iniwanan?
Dahil po sa financial po.
Hindi po ma'am eh. Nabanggit niya yung panlalaki niyo dalawang beses.
Hindi po ako nanlalalaki, sir.
Inamin mo sa kanya harap-harapan na, na ikaw nakipag-sex sa pinsan ng iyong mister dati.
Sir, hindi po, sir. Gawa-gawa niya lang po yung istorya. Wala naman po siyang pruweba, sir.
Masasabi mo yan dahil wala akong maipakita dahil nasabi mo lang sa akin.
Dadakim, tingnan mo naman yung kondisyon.
Pero hindi ko naman po yung masasabi. Hindi,
Tingnan mo naman, Dadakim, yung kondisyon ko ngayon.
hindi mo, wag mong ibahin yung usapan sa sinabi mo. Wag ka sanang magsinungaling. Ka- kasi,
Hindi ako nagsisinungaling.
hindi kasi iniiba mo yung usapan eh. Sinabi mo sa akin, sinagot ko lang.
Gusto ko dito ka na maupo. Gusto ko maging okay na tayo.
Ma'am, I'm very sorry. Hindi natin pwedeng pilitin si sir. Ah, ulitin ko po one more time. Bibigay ko po lahat ng tulong na kailangan ninyo.
Sir, gusto ko po, sir, siya po. <laughs>
Sige po sir, kahit magbigay po ako ng kahit ten thousand sa kanya para sa ano niya.
Okay.
Pero hindi ko maipapangakong maibibigay ko kaagad dahil kakaumpisa ko pa lang po magtrabaho.
Pabor. Sige.
Dadakim, kunin mo na ako, ah. <laughs>
Ma'am Jean, mas maganda kung mag-move on na lang po kayo.
Sir, gusto ko po, sir, yung sa kanya po sinabi niya yung sa ten thousand na ibibigay niya sa akin. Pero ang gusto ko, sir, magsama na po kami sa iisang bahay ulit, gaya po nung dati.
Okay. Sige po ma'am, pag-uusapan po natin doon sa kabilang booth. But sir, you can go now. Ma'am, usap na tayo. Sino nagreseta sa inyo ng gamot? Sabi mo meron ka medication.
Sa depression po. Sa National Center for Mental Health po.
Opo, sino? Okay, gusto mo punta tayo ngayon doon. Sasamahan ka namin. Dadalaw tayo roon para humingi pa tayo ng mga gamot na kailanganin mo para lalong gumanda ang pakiramdam mo.
Sir, gusto ko po, sir, kasama po si Michael Baniqued.
Susubukan natin.
Opo.
Papakiusapan ko. For the meantime, yun munang gawin natin. Okay sa'yo?
Yes po.
Punta tayo doon sa uh, National Mental Health. At pagkatapos noon, pakiusapan natin tong si Sir uh, Michael.
Opo.
Anong po nangyari doon sa mga kamay nyo? Diyan, masugat-sugat.
Um, bigla lang po nagkasugat, sir, eh.
Sinugatan yung sarili nyo.
Hindi po, nagkasugat na lang po. Pati po sa paa, sir.
Kumusta naman po yung mga anak nyo?
Ayos na po.
Okay, sige.
Kausap niyo po kanina si Kuya, nakaharap niyo na po siya.
Alam mo, sobrang kilig na kilig ako nung nakita ko ulit siya kasi ang tagal ko siyang hindi nakita.
Mm.
Sobrang mahal na mahal ko yung asawa ko na yun. Ang pakiusap ko lang sana magkaayos kami at magkabalikan kami. Ngayon, nalulungkot ako kasi wala naman nangyari.
Ma'am, ganito po, ano, wag po kayong mawawala ng pag-asa dahil tutulungan pa rin po kayo ni Idol. Ah, tutulong po siya sa gamutin nyo para po nang sa gayon, maayos na po yung kondisyon nyo.